Good evening guys! Andito ako. Uh, welcome sa aking YouTube channel. Nandito ako ulit ngayon sa baba ating nagbibideo na naman po ako. Ayan. Dito lagi sa may baba ng building namin. Hindi ako makalayo-layo guys. Dahil alam niyo na, walang pang layo. Kaya dito na lang po ako mag-video-video. Ngayon, mag-uwian na itong mga iba na galing sa so, yun yung cargo ship. Tapos yun yung empty na, nagdiskarga na siya. Ayan. Tapos ayan yung papalapit na pauwi. Pupunta na sa garahe guys. Kaya ito, andun yung mga ibang Pilipina, day off kasi ngayon. Kumpul-kumpulan sa bawat sulok ng baba ng building. Yan lang po ang ating buhay-buhay dito sa may sa Hong Kong. Nandito po kami sa may South Horizon Island. Ayan. Taas, tuktok ng bundok. Ayan. Ayan lang po guys. Pagkatapos, ayun, wag lang mahulog yung cellphone ko at wala na akong pangbili ng cellphone. Wala pang pangbili, guys. Ayan, cute na. Ayan, guys. Pupunta siya doon, paparada. Ayan. Tapos, ayan pa yung isang papalapit, papauwi ulit. Ayan. Ayan yung alon. Mag-aalas sais na ng hapon. Guys, hanggang dito na lang ang aking video. Please pa-like po, subscribe. At huwag na po mag-skip ng aking uh, ads. Update, update lang po ako para kahit papano may video ako. Bye-bye! Hanggang sa huling video po.